Sa wakas, nakapaglaba na nga din ako at napakarami din talaga. Pero kahit ilang basket pa yan ay kayang-kaya yan dahil kung isa ka ng nanay, lahat kakayanin. Anyway, eto nga pala yung pinakita ko sa inyo sa last mini vlogs ko.
Anin.
Nalalabhan ko na nga sana pero hindi natuloy dahil naglaba si mama ko.
Gatap.
Tapos ko namang makapaglaba ay eto, nagumpisa naman ako sa paggawa ng basahan dahil may nag-order nga sa akin ng dalawang piraso. Wala na din kasi natirang basahan dito sa bahay dahil nung minsan may nagpunta dito at bumili nga sa amin.
Wala so. Kaya ngayon,
Ngayon, kahit pagod sa paglalaba ay eto, gagawa na naman ako ng basahan dahil sayang din, makakabili na ako ng isang kilong bigas.
os.
Konti pa nga lang yung nabilog ko na tela dyan pero nagumpisa na nga ako sa paggawa ng basahan.
Tsaka
Sana ako magbilog ng tela pag maubos ko na nga itong mga nabilog ko. Kaso iisang kulay nga lang ito. Pero pag sanay ka nang gumawa ng ganito, lahat madidiskartehan mo, lalong-lalo na pag sanay na sanay ka nang gumawa neto.
ito.
Kaya sa mga nanay dyan na gustong matuto, pwedeng pwede kayo mag-order sa akin ng hulmahan.
Ito. Katapusan.
Saan pa ako mag-a-announce kung sino ang mabibigyan ko ng dalawang hulmahan. So, sa mga nag-message pala sa akin na gustong manghingi ng step by step sa paggawa nito ay meron na po dyan at hanapin nyo na lang.
Han. Search.
Search nyo na lang po step by step sa paggawa ng basahan, maraming lalabas dyan.
Kahit napakasakit.
Napakasakit pa ng likod ko dahil ang dami ko nga nilabhan ay eto, nag-uumpisa na naman ako sa paggawa ng basahan dahil kailangan.
Sayang
Din kasi kung tatanggihan natin yung grasya, siya pa yun, pambili natin ng bigas.
at
Pumili nga pala siya ng kulay na dark mga mi, kaya eto nga yung napili ko.
at
Eto din talaga ang nabilog ko na tela, kaya eto din talaga yung gagamitin ko.
anyway,
Anyway, nag-order pala ako sa ibang shop ng tela at eto nga yung dumating. Hindi ko na nga na-videohan pero eto ipapakita ko sa inyo.
ting iba
Ang tela siya sa mga na-order ko sa Mysterious Guardian pero okay na okay rin naman gawing basahan.
kagan
Dahan din dito ay halos plain lahat kaya nagustuhan ko nga din.
kaya
Kung namomroblema kayo sa pag-order ng tela ay pwedeng pwede kayo magtingin sa Shopee at i-chat nyo muna ang seller.
ger
Ganun din talaga ang ginagawa ko pag first time ko mag-order sa Shopee. Ay inaantay ko din talaga na mag-reply sa akin si seller.
ler
Naman yung binigay nila sa akin, plain na tela pero iba lang din talaga yung texture niya.
nya
Pero stretchable naman siya kaya okay na okay din gawing basahan.
tikin
Kinumpara ko nga ito sa mga na-order ko sa Mysterious Guardian ay eto, ibang-iba din talaga. Dahil yung last na na-order ko na fifty kilos kay Mysterious Guardian ay hanggang ngayon ay napakarami pa.
ga pa
Mas maganda din talaga pag marami ka nang nabilog na tela para pag may mag-order sa'yo ay diretso ka na sa paghahabi.
kaya ngayon
Ngayon, habang ginagawa ko nga ito ay naisipan ko mamayang gabi magbilog na nga ako ng mga tela.
para
Pag may biglaang order ay diretso na nga tayo sa paggawa. Anyway, dahil naisipan ko nga napaparisan ko nga itong ginagawa kong basahan ngayon ay eto nga yung napili ko, sky blue.
anyway
At hindi pa nga siya katamtaman na paggupit mga mi, kaya eto hahatiin ko pa.
blue pa
Medyo malapad pa kasi itong binigay sa akin ni seller at eto nga yung in-order ko sa Mysterious Guardian. Kita nyo naman dyan sa video na malapad pa nga itong tela kaya hahatiin ko pa ito.
kikita
Sa tuwing gagawa din talaga ako ng basahan ay pinapares ko din talaga yung magandang kulay.
ito
Tulad na lang dito ngayon, dark blue tsaka sky blue.
katulay
Kaya pag may interesado na taga dito lang, malapit lang sa amin at bibili sa akin ng hulmahan ay hindi ako magdadalawang isip na bibigyan ko din ng konting tela.
blue
Medyo marami pa kasi to at Na-inspire din talaga ako sa mga nanay na interesadong gumawa ng ganito. At ayan pa nga yung mga ginawa namin na hulmahan ng pot holder, marami pa dito.
At at
Yung andito nga ay mahigit kalahating sako pa at eto nga yung last in order ko sa Mysterious Guardian. Kaya balak ko din talaga mag-order ulit ng tela yung mga light na color dahil yung natira dito ay halos dark na lang.
Kaya ipinap
Pares ko kasi ang mga kulay sa paggawa ng basahan para maganda naman tignan.
at maran Anyway,
Maraming gustong bumili, ganon. Anyway, sa mga lagi nakasubaybay pala sa aking mini vlogs ay sa katapusan ako mag-a-announce kung sino na naman ang dalawang nanay na mabibigyan ko ng hulmahan. Kaya sana'y patuloy nyo i-support ang aking mga mini vlogs, paki-react, comment at share dahil doon ako namimili.
kaya comment at
Syempre, pasubscribe na rin sa aking YouTube channel, Mommy Jinjin po. So hanggang dito na lang muna. Bye!